Anak ako ni Satanas. Anak ako ni Satanas. Anak ako ni Satanas. Anak ako ni Satanas.
Umani ng batikos itong payo ni Tatay Digong Niyo sa kanyang kaibigan na si Pastor Apollo Quiboloy na ayon kay Duterte,
As a lawyer, that you will get a fair deal with this administration because we have been talking about Marcos and everything. Eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong.
Oo.
Tama bang opinion nyo ng lawyer, partner?
Pugante na si Quiboloy.
Subukan ninyo ako, subukan ninyo kami.
Sabi ni Tatay Digong Ninyo, wag daw umano siyang idamay ni Pastor Apollo Quiboloy dahil si Quiboloy ay wanted.
Pugante na si Quiboloy, kaya huwag nang mag-alangan ng P N P na bawiin ang mga armas niya. Alam na ng lahat sa social media na may private army siya. Pero bakit parang nagbubulag-bulagan sila?
Eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandyan lang yan sa Tamayong.
At nakaani ito ng uh, reaksyon din sa kapwa abogado na si Attorney Claire Castro.
Call kay Pastor Quiboloy.
Okay.
Hindi maganda ang opinion dito ni Pangulong Duterte.
Oo.
Okay, sabi niya, sumuko ka na.
Oo.
Diba? Pero, may warning, partner eh.
Oo.
Kung pakiramdam mo, eh hindi just.
Huwag kang sumuko.
Huwag kang susuko.
Your uh, statement or message to your friend Pastor Apollo Quiboloy's situation, uh, who is currently hiding because of a warrant of arrest against him and arrest order from the Senate?
You know, as a lawyer, I would say that uh, you can go to court and fix your case and post a bail bond. Uh, that would be an option. But if you don't, you do not think uh, that you will get a fair deal with this administration, talking about Marcos and everything, eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong.
Oo.
Tama bang opinion nyo ng lawyer, partner? Diba? Hindi tamang lawyer, hindi, hindi tama ang opinion nyo ng, ng isang abogado.
Mhm.
Hindi ko na sasabihin na dati kang presidente. Diba? Hindi ka dapat nag-i-instigate na huwag kang susuko when in fact, kung may legal, partner, na warrant of arrest na na-issue.
Oo. Mhm.
Ang korte. So, ibig mo sabihin, pag feeling namin, <laughs> pang sarili namin, ay uh, masyadong abusado ang gobyerno ngayon. Ay, huwag kang sumuko. Abusado pala eh. Ito ba ang kadalasang payo na ibinibigay mo sa kanya? Na huwag susuko? Tandaan natin, noon pa, nagrereklamo itong si Pastor Quiboloy sa di umanong abuso na ginagawa sa kanya. Simula nang siya ay ipatawag sa Senado, sa Kongreso, ayaw niyang umaten, ayaw niyang sumunod sa patawag. Nirereklamo niya na siya ay naabuso na, nagkaroon na ng trial by publicity. Yan din ang sinabi ng iyong anak na si V P Sara, na huwag gumawa ng isang trial by publicity laban kay Pastor Quiboloy. So, Lumalabas at pinapalabas na may mga abusong ginagawa ang kasalukuyang administrasyon laban kay Pastor Quiboloy. So justified ba na siya ay huwag sumuko dahil sa iniisip nila na may abuso nga nagaganap? Tama ba yun?
Nako, mas lalong magiging ano, oo, partner.
Wild Wild West tayo.
Hindi, saka mas malalang eh.
Chaotic.
Ililiit yung mundo niya kung hindi siya susuko.
Hindi lang yun, partner.
Kasi may warrant of arrest siya. Hahabulin at hahabulin talaga siya ng batas.
Oo. Pero partner,
Uh, nauna yung sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na magpabarel umano siya. Gagayahin niya si Doctor Jose Rizal.
Oo.
makikita mo sa words ni Pangulong Duterte, may abuso.
Oo.
Kung abusado to, huwag ka sumuko. Di ba?
Oo.
Para ba, ano, pag, pag, pag hinuli ka, anong, ano after? Laban?
Mm-hmm.
Dahil may barel? Hindi pwede ganon. Well, anyway, ano ba ang aasahan natin kay dating Pangulong Duterte? Hindi ba't nagbanta rin siya noon na kapag siya ay aarestuhin, hindi siya magpapahuli ng buhay?
Samantala mga kasama, sa ibang balita naman, hindi raw magpapahuli ng buhay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga tag-International Criminal Court o kaya naman ay I C C. Ito naman ang paninindigan ng dating Pangulo kasunod na rin ng mga report na nakatunog umano si Duterte na malapit na siyang arestuhin. Sa naging panayam ng Armin Manila, sinabi Attorney Harry Roque na hindi natatakot si dating Pangulong Duterte sa mga taga-I C C pero wala man ang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas. Ayon pa rito kay Attorney Roque, walang kapangyarihan ng I C C sa Pilipinas kahit pa ipag-utos pa na arestuhin ang dating Pangulo dahil sa matagal na itayo daw kumalas sa natura namang korte.
Well, yan po yung nanggaling kay Presidente Duterte mismo na sinabi niya sa akin, Biyernes pa, no? Pero ang reaksyon po ng Presidente na pinagpili na rin niya sa akin sabihin sa buong uh, sambayanan, bagamat haharapin niya yung mga mag-aaresto sa kanya, hmm. hindi hindi siya magpapahuli ng buhay. Dahil ang sabi niya, quote unquote, eighty anyos na ako, okay na ako. Wala na talaga silang jurisdiction. Kung meron magtatangka mag-aresto kay Presidente, yan po ay illegal. At may karapatan ang Presidente na depensahan ang kanyang sarili laban sa illegal na mandamiento de aresto na inisyu ng mga dayuhan sa Pilipinas.
So doon pa lang, kahit may valid na inisyu ang korte ng warrant of arrest, hindi siya susuko.
Your uh, statement or message to your friend Pastor Apollo Quiboloy's situation, uh, who is currently hiding because of a warrant of arrest against him and arrest order from the Senate?
You know, as a lawyer, I would say that uh, you can go to court and fix your case and post a bail bond. Uh, that would be an option. But if you don't, if you do not think uh, that you will get the fair deal with this administration, because you have been talking about Marcos and everything, eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayo. Nandiyan lang yan sa Tamayo. Malaki lang ang Tamayo.
At ang seryosong usapan na ito dahil sa paglabag ni Pastor Quiboloy sa batas. Dahil nga hindi sa pagtalima sa warrant of arrest na inisyu ng korte. Nagtatago, eh parang ginagawa pa nilang biro.
Lumabas dyan sa Tamayong. Nandiyan lang yan sa Tamayong. Malaki lang ang
Diba, uh, noong nagsimula pa lang ang Senate Inquiry, una yung Congress, kadalasan nating marinig sa mga disipulo ni Pastor Apollo Quiboloy na wanted ngayon, na haharap lamang, at ganun din ang pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy, haharap lamang siya pag ang mga kasong ito ay maisampa sa korte. Ngayon, korte na ito. Di ba? Asa na si Pastor Apollo Quiboloy? May kondisyon na naman siya. Ang kondisyon niya, dapat ang presidente ay lalagda ang P N P chief, ang sekretary ng Department of Justice, ang N B I director na hindi manghimasok ang mga puti sa kanyang kaso dito sa Pilipinas. Kaya siguro hindi pinabasa ni Pastor Apollo Quiboloy yung ginawa niya na pahayag. Bakit? Una, talaga namang hindi manghimasok yung mga puti sa kaso dito sa Pilipinas dahil may sarili tayong jurisdiction. Dapat niyang sabihin sa kanyang opisyal na pahayag na lalagda si Pangulong Bongbong Marcos, P N P Chief, N B I Director, at ang Department of Justice Secretary na hindi siya ibigay doon sa Estados Unidos dahil wanted siya doon. Okay. So tuloy natin mga kapatid.
Tamayong. Alam mo, ganito yan. Let me, let me educate all of you. Ang Tamayong malaki yan, sa loob maraming bahay. Make sure na sa isang bahay nandyan siya. Because for every bahay, it should be a different search.
Ah.
Hindi mo pwede ma-search ang bahay na yan at maghanap ka kay Pastor Quiboloy. You would have to get another writ. Iba-iba yan. Marami ang bahay na yan. So, mag- mag-ikutan, mag-ikot siya dyan, kung maghabulan kayo, by the time na matapos na napagod ka na, you will become a member of the Jesus Christ. The Kingdom of Jesus Christ. Eh, alam mo, ang buhay ng tao, tayo naman simple lang eh. Katoliko, trabaho tayo, prayer, that someday, pag namatay tayo,
Oh, Katoliko si Katoliko si uh, Digong ha, sabi niya.
maawa ang Diyos, punta tayo ng langit. Di ba? O gusto ninyo sa impyerno? Impyerno ang gusto ninyo? Bahala kayo. Ngayon, kahanap ninyo, hindi ninyo mahanap. Eh, it's a, uh, ewan ko, kung tamayo, malapit dyan sa, malaki ang tamayo. Malaking malaki.
Follow up, uh, Mayor, um, may mga speculation kasi that someone is studying, studying, uh,
Na, nasa aking bahay ko. Look, I'm, I'm, makain mo ako magkatapos, mag-uwi ako. Sama tayo doon sa bahay ko. And uh, if you can find Quiboloy there, I'm uh, raising the ante. Ano ba magkano ba binigay one hundred? I'll make it two hundred thousand. Uh, or three hundred. Or even five hundred. Uh, ibuhos ko na lang yung pera ko para maligaya kayo kung makita niyo siguro sa bahay ko. Okay, pastor, pastor, ikaw naman ang wanted. Huwag mo akong damahin dito. Prosecute, prosecutor ako tapos.
you were designated mayor as administrator of uh, Pastor Quiboloy's properties. Is this true?
Hmm. Na, nalipat ko na sa lahat ko sa pangalan mo. Gusto ka, ano? Saan mo gusto yung parke dyan na ano? Bigyan, bigyan kita.
So, totoo yun, Mayor?
Padillo.
When was the last time you talked with the pastor?
Again?
When was the last time you talked with pastor?
Kanina.
Umamin ka na nagkita kayo at alam mo na siya ay hinahanap para maserve ang warrant of arrest. Bilang abogado,
Pero itong itong mga pahayag ni uh, Tatay Digong ninyo na biglang pabago-bago. Noon, tinawag niya si Pangulong Bongbong Marcos Junior na bangag na presidente. Pagkatapos sa press conference, di naman umano niya sinabi yan.
Ang ibig sabihin niya, uminom umano ng gamot yon. Oh, uminom. Kahit dahil may mga gamot talaga na iinumin. Oh. Pero sa ibang pahayag na naman, tinitira at patuloy nilang tinitira sa sinasabing pulburon. Ngayon, sabi ni Digong na ang kahuli-hulihang pag-uusap daw nila ni Pastor Apollo Quiboloy ay, sabi niya sa presko nito, kanina lang.
Hindi mo siya pinayuhan na sumunod na lang sa batas at sumuko? Bakit parang ang pakiramdam ninyo laging above the law kayo? Maliwanag dito ang pambabastos ninyo sa ating batas.
Possible po na sa inyo siya mag-surrender.
Hindi ko siya tatanggapin. Hindi ako ang authority. Hindi na ako dadala ng warrant. Uh,
Mag-ask ng help po siya sa inyo po.
we had dinner uh, downtown kanina. We had dinner uh, downtown kanina. Hindi naman kilala isa sa mga restaurants.
Thank you, Sheila.
At saka walang pakialam yung mga waiter, basta magbayad ka lang.
Ikaw na dating pangulo ng bansa, ikaw na abogado, tagapagtaguyod ng batas, ikaw pa magsasabing huwag sumuko. Buti pa nga si Senator Bato, hindi abogado, pero pinagpayuhan ang kaibigang si Pastor Quiboloy na sumunod na lamang kung ano sinasabi ng batas. Dito talaga makikita mo, may mga abusong ginagawa ang dating Pangulong Duterte. Abuso ang hindi pagsunod sa batas. Sabi nga nila, marami namang aksyong unconstitutional na ginawa ang dating Pangulong Duterte, lalo-lalo na patungkol sa West Philippine Sea. So ano pa ba ang aasahan natin sa dating Pangulong Duterte na siya mismo ang
Ito, mainit din ito na issue. Pero si uh, yung best friend niya na Pastor Apollo Quiboloy na naniniwala sa kanyang sarili na parang Diyos na talaga.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid, ah, follow and subscribe Mister Curious Catholic. Marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.